Narinig ko lang dito sa kabila. May dito sa ano, kabilang street, kabilang ano, bahay dyan. Kung hindi dito sa compound, dito sa labas, dito. Diyan yun. Madilim lang, medyo ano kasi talakbong na. Pasalamat ako, hindi na kagaya dati. Marami mga tamad dyan sa gabi, madaling araw. Kahit sa tanghali, mga ganyan, tanghali, hapon na. Mga taong ganyan ay dapat eh, hindi na pinapatagal ang buhay niyan eh. Nakakaperwisyo kasi. At makarating sa ibang pulis, sa kung pwede, hindi lang kay Raffy Tulfo, hindi lang kay Ben Tulfo, kahit sino. Mga vlogger, mga pangkaraniwang vlogger or special, mapapakisamahan ko pa rin yan. Kaysa walang. Basta ayoko dito sa lugar na yan, ayoko dito sa, yan, kasama yan. Calauag ito eh, ayoko dyan. Lalo, lalo dito, may mga nanggugulo sa akin dito. Sana makaalis na rin ako dito, diyan sa, ano, maraming mga ganyan, delikado. Bang isip nila, ibang takbo ng isip. Karamihan sa Katoliko, Roman Catholic, ganyan ugali eh. Mabuti nga sa INC, sa JWSDA, Baptist, hindi naman ganyan makitungo sa akin. Hindi ganyan ka matindi mausig. Kaya nagpapasalamat ako sa Minority Christian Affiliates in the Philippines na hindi ako ginugulo. Hindi katulad sa Roman Catholic, maraming yan. Saka, alam ko, dating daan, may ganyan din.